Allowed ka ba sa cellphone nung time na yon na tatlo yung alaga mo?
Yung naging amo kasi na pangalawa, para lang siyang yung hindi ka, siguro dahil na rin sa tatlo ang alaga ko, parang binibigyan niya ako ng freedom para siguro, para hindi ako masakal, hindi ako umalis agad. Free ako sa cellphone basta hindi lang yung be super busy.
Hello guys! Uh, for today's video, tatanungin natin ang isa nating friend, si Ate Shell, kung ano yung naging experience niya dito sa Hong Kong, kung paano niya alagaan ang kanyang uh, tatlong alagang lalaki na nag-iisa lang siya sa bahay.
Hello, Ate Shell!
Hello!
Ah, tatanungin natin ngayon si Ate Shell kung ano yung mga naging experience niya sa kanyang amo na ah, about sa kanyang tatlong alagang batang lalaki dito sa Hong Kong at paano niya ito inalagaan. Ate Shell, ilang taon ka na ba dito sa Hong Kong nag-work?
twenty eleven, nandito na ako. twenty-four years old pala ako, andito na ako sa Hong Kong.
Dalaga ka pa nun?
Mm-mm.
Gusto ko tanungin yung ano, yung naging experience mo doon sa tatlo mong alagang lalaki. Paano mo sila inalagaan dito sa ano sa Hong Kong? Ano yung mga ano ang ano yung mga mga pagkain na niluluto mo sa kanila? Siyempre, maraming gusto malaman na kung paano mag-alaga ng mga bata, paano i-handle yung mga mga bata dito sa Hong Kong, especially mga lalaki na alaga ba? Ma- 'Di ba mahirap yun pag ano, pag marami ang alaga?
Oo. Tapos mag-isa ka lang, tatlo yung alaga mo.
Oo. Ah, pwede mo ba i-share sa sa amin kung ano yung naging experience mo sa tatlo mong alaga?
Sa tatlo kong naging alaga, doon ko naranasan na mapuyat, magutom minsan kasi hindi na on time yung pagkain, mabilisan yung trabaho. Doon ko naranasan na super pagod, yung parang feeling mo parang robot ka na. <laughs> Imagine mo tatlo, puro lalaki pa.
Stress.
Tapos doon ako natuto na maging mabilis. Yung matuto kang mag-multitasking, lahat. Lahat matutunan mo as kung andyan ka na sa sitwasyon pala na yan, matutunan mo yung mga bagay-bagay na na hindi mo ini-imagine na matutunan, alam, kaya mo pala yung ganun, matututunan mo.
Halimbawa, 'di ba tatlo yung alaga mo? Ah, mayroon ka ng time management. Siyempre, alam mo na 'yon.
Oo.
Ah, gusto ko tanungin kung sa umaga, anong oras ka gumigising sa umaga?
six o'clock, nagigising na ako kasi may pasok yung panganay ng maaga. Dalawa kasi nag-aral, hindi sabay. Yung panganay, mas maagang pumapasok. So, six o'clock, gising na ako, lundag na ako niyan <laughs> sa higaan ko. Tapos, mag-ready na ako ng almusal nila.
Oh, yun ang ginagawa mo sa umaga. Bali, pagkagising mo, i-prepare mo na yung breakfast ng mga alaga mo, six o'clock yun.
Oo. Kasi gigisingin ko na yan sila after.
Oh.
Ah, yung naging amo ko, hindi sila mag-asawa pure. Yung babae Chinese, yung lalaki Turkish.
Mm.
So yung pangalawa, iba yung nakasanayan, yung panganay Chinese food yung nakasanayan, yung ikalawa Turkish food. Pero yung breakfast na hinahanda ko is, ano lang, nagbo-boiled na ako ng egg.
Okay.
Tapos, ah, bread, yun. Depende, minsan yung, ano yun, tawag, yung sticky rice, ano nila.
Yung chong, na tinatawag nila yung, yung chong.
Mm-mm.
Halimbawa, um, ay di sobrang pagod mo dahil ano, dahil tatlo yung alaga niya, pagod na pagod. May rest time ka rin ba?
Nagnanap ako. O di ma-imagine, nga tatlong alaga ko, may nap time ako. Samantalang ngayon, yung alaga ko, isa lang, wala akong nap time.
Hindi, may, may nap time ka dati na tatlo yung alaga mo.
Oo.
Ilang oras yung nap time mo sa tanghali?
Kung ilang oras yung tulog nila sa tanghali,
Nagpapahinga ka rin?
pag matutulog na yan sila, bilisan ko yan prepare yung dinner.
Mm.
I-marinate ko na yung mga karne, i-cut ko na yung mga gulay kasi marami akong alaga, hindi ko yan magagawa ng mabilisan sa hapon na magluto pa ng dinner. Pagkatapos ko noon, magnanap rin ako. Pagising ng alaga ko, yun, gising na rin ako.
Oh, bilis lang. Sobrang init.
So doon ako nagta-time na makakapag-cellphone.
<laughs> Oh. Tapos ano yung mga piniprepare mo sa lunch nila? Halimbawa.
Yung lunch time, ano lang yan siya, yung ang gusto nila, yung, yung, ano tawag dyan, yung pasta. Mahilig kasi sila sa pasta.
Mm.
O di kaya noodles, o di kaya rice, fried rice, yun yung sa lunch nila. Yung dinner naman nila, always talaga yan rice. Yung dinner namin.
Okay. Tapos yung sa dinner nyo, gumagawa kayo ng soup para sa mga bata.
Once a week, may soup.
One, once a week lang yung soup.
Mm-mm, para sa amin lahat.
Ano yung ginagawa mo, yung anong soup ang ginagawa mo? Halimbawa, ano, isa lang, anong example?
Depende kung anong gusto ng amo ko.
May corn soup, may, may,
Siya, siya nag, hindi, yung amo ko nagde-decide.
ah, sige. Sige, ano, ah, may, may food allowance pa ba sa kanila?
Minsan, wala.
Wala kang food allowance, dala ka sa budget ng amo mo, okay. Kasi kaya kung ano yung kinakain ng mga alaga mo, yun din ang kinakain mo.
Yun kung anong food sa bahay, yun din.
Mga pagkain sa bahay. Pero allowed ka kumain ng mga pagkain nyo sa bahay. Pag kasi wala kang ano, wala kang food allowance, diba?
Wala.
O, dito kasi guys, pag wala kang food allowance, dala ka sa budget ng amo mo, kung ano yung mga pagkain nila, pwede mo rin kainin yun.
Mm.
Maliban na lang sa halimbawa, gusto mo kumain ng gusto mo talaga, uh, bibili ka ng sarili mong pera. Pero pag ang mga pagkain dyan na kinakain ng amo mo, allowed kayo na kakain yan.
Tapos ah, imagine mo, ah, napaka ano ni Ate Shell dahil dahil naalagaan yung tatlo niyang alaga. Kaya i-share lang guys, na i-share lang namin guys sa inyo para mayroon din kayong ideya na kaya nga niya yung tatlong niyang alagang puro lalaki. Kayo pa kaya hindi niyo hindi niyo kaya, 'di ba? Ano ma, ma ano mo mas, masabi mo sa halimbawa gusto nila mag-apply dito sa ano sa Hong Kong, ano yung ang pwede mo ma ano ma-tips sa kanila kung ano yung dapat nila gawin para ma, ma ano nila ma-cope up nila yung work kung mayroon silang mga alaga?
Kung may, kung may alaga ka kasi dito sa Hong Kong, kailangan mong matutunan, yun nga, yung sinabi mong time management, kailangan matutunan yung ano, multitasking. As in, super bilis ang trabaho, kailangan.
Flexible. Kailangan maging kailangan flexible ka sa mga gawain.
Mm. Tapos mabilis ka, maliksi ka, hindi ka pwedeng pa, yung pa hin-hin-hin-hin, hindi pwede yan dito.
Flexible. Mahinhin. Bawal ang mahinhin dito eh.
Kasi yung time dito binibilang. Yung time dito, ano, <laughs> time is gold.
Parang gold.
Yun. May oras ka talaga sa mga ginagawa mo dito. Kaya kung mahi-, ma-, kung mahina ka, kung hindi ka mabilis, maabutan ka talaga ng oras, hindi mo pa tapos yung trabaho mo dito.
Mm. Kaya kaya ano, hindi ka magustuhan ng amo mo pag hindi mo palagi matapos yung work mo.
Pero alam ko naman na pag pumunta dito, mag-adjust ka muna na syempre hindi na, hindi sanay na magtrabaho sa bahay, ma-, mahinhin pa. Pero kailangan mong matuto ng mabilis.
Ah, at saka dito guys, ah, pag may alaga kang bata, priority mo talaga yung alaga mong bata. Yung mga linis na yan, second priority lang yan ng mga amo mo. Ah, uunahin mo talaga yung bata. Kahit marumi yung bahay, halimbawa natutulog yung bata, pwede mong linisin yan. Ah, hindi magrereklamo, hindi magko-complain yung amo mo. Pero pag halimbawa, sobrang linis ang bahay, tapos yung alaga mo pinapabayaan mo, hindi gusto ng mostly ng mga amo yan, di ba? Kailangan bata talaga ang priority.
Kailangan ano, keep safe ang mga bata, tsaka na aano mo yung needs nila, na po-provide mo kung ano yung kailangan nila araw-araw.
Mm. Ate Shell, ano oras ka ba natutulog sa gabi at ano oras natatapos yung work mo sa gabi at ano oras mo pinapatulog yung mga alaga mo?
Ako kasi, di ba sa morning, six o'clock ako gising. Hanggang alas dose yan. Yung mga alaga kong bata, ten o'clock na yan pinapatulog ng nanay nila.
Mm.
Depende, mas maaga na yung nine thirty. Eh kung ikaw yung tatlong anak mo, dapat, di ba maaga ka pa dapat patulugin. Yun, mga late na natutulog kahit may pasok.
Oo.
Kaya, hindi din ako allowed na mag-work na gising sila. Dapat, Mag-work ako, syempre mag-mop ka, patakbo-takbo yan sila dyan, baka madulas pa yan sila. Or mag, mag-tidy up ka dyan, hindi mo sila nakikita.
Mm.
So, ang ginagawa ko, pag nasa kwarto na sila, yung nanay ang nagpapatulog. Kasi S T N yung amo ko na babae eh. Pag uh, pinapatulog niya na, doon na ako mag-start mag- mag-mop, mag-tidy up. Eh, ten o'clock na. Eh, twelve na yan ako nakakatapos hanggang makaligo ako. Eh, gabi ako naliligo after ko mag-work. So, paguda talaga <laughs> ako anyan ng uh, bonggang-bongga.
Mm.
Tapos maaga pa, maaga na naman ako gising kinaumagahan. Doon talaga bumagsak yung katawan ko na pumayat talaga. Mal, manlo, malnourished talaga ako nung time na yun.
Kaya ah, guys, uh, mabuti na lang nag-relocate yung amo niya. Kaya nakahanap siya ng bagong amo.
Isa na lang talaga hinanap ko guys na ano na alaga. As in na uh, pag nag pag nag-work ka sa abroad, expect mo na uh, i-expect mo na ang unexpected na maaabutan mo dito.
Oh.
So i- ihanda mo na ang sarili mo sa maaabutan mo sa abroad. Dahil hindi basta-basta guys yung uh, sinasabing abroad. Hindi madali ang buhay.
Kaya kailangan guys, maging wise din kayo. Halimbawa, ah, naglalaro yung mga alaga mo minsan, ah, uupo ka rin. Kunwari, nilalaro mo yung mga alaga mo, pero minsan, siyempre, kailangan mo i-relax yung mga mga paa mo, mga katawan mo. Siyempre, nakakapagod din na takbo dito, takbo doon, lakad dito, lakad doon, magmamarket ka pa. Kaya kailangan maging wise din kayo minsan. Halimbawa, naglalaro yung mga alaga nyo, kailangan nakarelax din yung katawan nyo. Huwag niyo isipin na bata ka pa, okay lang yan. Hindi. Dahil uh, darating din yung araw na maramdaman mo rin ang, ang sobrang pagod. Pag, uh, ano, sa sobrang ano na ba, sobrang stress na, so doon sobrang pagod na ng katawan mo. Siguro mayroon na kayong natutunan kay Ate Shell or na, may nakuha na kayong mga idea uh, na kung paano niya alagaan yung mga makukulit niyang mga alagang lalaki. Uh, thank you guys, and thank you Ate Shell. Thank you for sharing.
Welcome!
Bye-bye!